Namin. Something new. Oh, sana pag dinala natin yung bike. Ate no, Wendy, ano masasabi mo? No, kaya din pag dinala natin yung bike. Kung dinala natin yung bike, magbike tayo. Tigilan mo naman ako. Magbike tayo sa swimming pool. Magbike tayo sa swimming pool. Ayun ako. dito kuya oh, yeah. Tawag daw dito ano, hay wagon oh, First time kami patay experience talagang so wagon wagon ka talagang kami patay ka talagang malupot patay kami kami